Tip po ito mga mommies para iwas visit sa emergency room tuwing may sakit si baby. After ng video na ito, dapat marunong ka nang mag first aid mommy or magpaunang lunas kapag may sakit si baby. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and subscribe para sa mga hindi pa nakasubscribe. So I have over-the-counter drugs at mga first aid para sa mga mommies para kung sakali may nangyari kay baby, may mga symptoms siya, hindi nyo, hindi nyo kailangan mag-worry at baka iniisip nyo, kailangan na bang ipunta si baby sa emergency room. So, ito po mga tip na ibibigay ko sa inyo at itong mga over-the-counter drugs, kailangan pong sa isip, ay sa puso at isagawa. <laughs> Okay. Kidding aside, so let's start. First, paracetamol. Minsan nagtataka ako na mayroon pa palang hindi nakakaalam ng paracetamol para saan. Ang paracetamol po is antipyretics tsaka analgesics. So ito po ay para sa lagnat at sa pain reliever. Once na may fever si baby, laging tinatanong anong pwedeng painom. Ang sagot dyan ay paracetamol. Very complicated lang sa mga bata dahil depende po ito sa weight. Pero kasi yung available sa market, dun sa box nila, nakalagay naman kung ilang M L ang ipapainom kay baby. Kapag po infant yan, drops po sigurado yan. Ang weight ni baby, pag infant, nasa less than ten kilogram. Pero na lang kung sila ay matataba at saka sobrang payat, dun po tayo maghanap ng pediatrician or ng ibang doktor para makompute kung ilang M L ba ang kailangan ni baby. Kung sa tingin niyo naman, pasok sa ideal body weight ang weight ni baby, sundan niyo po yung nasa box ng paracetamol. Para naman sa mga toddler, may dalawang preparation ang paracetamol. Meron tayong two hundred fifty milligrams per five milliliters at yung one twenty per five. So, ang ginagamit ko dito yung two fifty kasi konting amount lang yung kailangan ni baby na inumin. So, sundan nyo pa din yung nasa box, yung nasa box ng paracetamol. Ang pagpapainom po ng paracetamol ay every four hours. Hindi pwedeng sobra-sobra dahil nakakasama po ito sa atay. Naman in pain si baby or meron yung mga toddler, meron toothache, meron ear pain, um, o kaya natamaan siya, nadapa, tapos masakit, pwede rin kayong magbigay ng paracetamol. Ganun din po ang dosage or yung M L na ibibigay po sa kanya. Depende pa rin sa weight or gusto nyo, sundan nyo din yung box na nakalagay dun sa box ng paracetamol. Madalas na tanong is kailan dadalhin sa emergency room. Pag hindi po bumababa ang lagnat ni baby, tama naman yung dosage nyo at saka nakapag-sponge bath na kayo, napaliguan nyo na siya, dalhin nyo na sa emergency room kung hindi bumaba. Kung umaabot na ng thirty-nine to forty. Dahil iniiwasan natin na mangumbulsyon si baby at ma-dehydrate. Number two, my favorite over-the-counter drugs is sodium chloride nasal drops or sodium chloride nasal spray. Para po ito sa allergy or sa sipon ni baby. Once na magkasipon si baby, once na binahin na yan, nakikita niya basa na yung ilong, dali-dali na kayong mag-spray. Bakit? Dahil within twenty-four hours kapag meron ng symptoms si baby at nakapag-spray po kayo, ang work po nun or ang, ang benefits po nun, it shortens the duration of illness. Pero kapag umabot na kayo ng more than three days, hindi kayo nakapag-spray, wala na, tuloy-tuloy na yan, posible na maging ubo na rin yung sipon niya. Pero pag nakapag-spray kayo agad, makikleanse po kasi yung ilong ni baby. Kahit anong brand, pwedeng over-the-counter, inuulit ko. Number three, over-the-counter drugs is phenylephrine, H C L, chlorphenamine maleate. Marami pong ganito sa botika. Para po ito sa mga clogged nose. Decongestant po ito plus antihistamine. So, para ito sa sipon. Especially kung irritable si baby sa sipon niya, hindi siya makatulog dahil clog nga yung nose niya, barado. Malalaman niyo naman kung barado yung sipon ni baby, no? Number one, irritable, hindi makatulog. Tapos pag humihinga siya, talagang mouth, ano na, sa labi siya humihinga. So kapag ganon, painumin niyo po ng ganito, nakadepende pa rin sa weight, or titignan niyo po yung box kung ilang milliliters yung ibibigay sa kanya, and every six hours niyo na siya. Or bago siya matulog, painumin niyo na siya ng ganito. Number three, over-the-counter drugs, salbutamol neb or salbutamol syrup. Ang salbutamol is bronchodilator. So para ito sa bronchioles kapag sumisikip na yan. Daanan po kasi ng hangin yan. Sisikip po yung daanan ng hangin or yung bronchioles kapag inuubo, kapag may allergy, kapag may asthma. So once inubo si baby at hirap po siya ilabas ang plema, pwede po kayong mag-salbutamol syrup or para sa mga infant, lalo na sa six months below, uh, dahil hindi ako nagsasalbutamol syrup sa mga six months below, pwede silang magpausok. Para sa pausok, at least every eight hours pwede kayong magpausok. Pero kung nagtuloy-tuloy po ang ubo ni baby, lalo na sa mga six months below at lalong-lalo na sa mga one month, please rush the patient to your pediatrician or at least man lang sa health center kung malapit sa inyong health center. Ang problem ng ibang mga Pilipino ay, alam niyo naman. Pero hindi po kasi dahilan yon dahil meron tayong mga health center, meron po tayong mga government hospital. Kung walang pamasahe, inuulit ko, health center. Para at least may mag-assess kay baby kung talaga emergency case na. And once na nasabihan na na kailangan na siyang i-admit, don't be hesitant to bring your patient to the nearest hospital to your sa lugar niyo.
Fourth over-the-counter drugs is cetirizine. Antihistamine po ulit, para din siya sa sipon or sa allergic cough. Inuubo si baby or sinisipon si baby, pwede kayong mag-add ng cetirizine. Kung may kati-kati si baby, pwedeng cetirizine. Kung may mga rashes na palagay nyo dahil sa allergy, pwedeng cetirizine. O T C lang po ang gamot na ito. At kung nag-persist po yung symptoms, ito yung sinasabi lagi ng commercial, please consult your physician. Fifth over-the-counter drugs is domperidone syrup. Ito, para ito sa nagsusukang bata. Pero hindi kasi ako masyado nagre-reseta ng ganito para sa pagsusuka. Ang ginagawa or ang first aid talaga sa vomiting sa mga bata is to rest the stomach, to rest the intestine. Wala po kayong ipapainom, wala po kayong uh, ipapakain kay baby. Yung iba nagpapainom na ng tubig eh, nagsuka na nga tapos papainumin. Dapat talagang wala muna. N P O, nothing per orem, wala kayong ilalagay sa bibig niya dahil isusuka lang din niya. Ilang oras na siyang hindi papakainin or papainumin? Uh, by the book, four hours. Pero dahil kawawa naman ng bata kung hindi siya kakain ng four hours, um, kung nasa bahay, at least one to two hours. Pero kung naka-admit yan, four hours po talaga. Pag after rest, at tinry niyo siyang painumin or tinry niyo siyang pakainin, nagsuka po siya ulit, that's the time that you have to bring your patient to the emergency room. Itong next naman na sasabihin ko is first aid. So, tapos na tayo sa mga favorite over-the-counter drugs ko. So, ito naman ang favorite first aid ko. Cold compress. Ang daming tulong ng cold compress. Number one, kapag after vaccine. So, after vaccine, yung mga babies na binabakunahan sa center, sa pedia, please, mommy, after, after niyo po magpabakuna, magpa, maglagay kayo ng cold compress kay baby. Ang cold compress, ang, ang trabaho po nun para yung mga blood vessels or yung mga ugat ni baby hindi na magtuloy-tuloy mamaga. So, para mapigilan. Kasi kapag may infection or may inflammation dyan sa tissue, yung mga ugat dyan sa katawan natin, namamaga yan. So, kung ito yung blood vessels, kung ito yung, uh, kung ito yung radius ng blood vessels, mamaga yan. Kaya pag makikita nyo, uh, pag nabakunahan yan, di ba namamaga sila? So, ang work ng cold compress is to stop, to limit, to limit the inflammation. Ganon din po kapag nabugbog <laughs> or nabugbog. Ganon din po kapag, um, like for example, may trauma. Nadapa si baby. O kaya, uh, nadapa si baby, or nahulog, fall from bed, fall from duyan. Agad-agad po ay kumuha ng yelo and then i-apply nyo po kung saan yung tama ni baby.
And then after nun, kinabukasan, kapag may mamag-, kapag meron pang maga at masakit pa, warm compress naman. That's my second, uh, favorite first aid treatment is the warm compress. Ang warm compress naman, ang tulong po niya is para mapabilis. Mapabilis naman ang paggaling. So dahil nga yung cold compress is lini-, nilimit na niya yung inflammation, no? Ang ginagawa naman ng warm compress is to hasten the recovery. So in layman's term, mabilis na ma-, mabilis magpagaling ang warm compress para hindi na siya tuluyan mamagas. Another thing na pinapagaling ng warm compress is yung pagsakit ng tiyan. So kapag sumasakit ang tiyan due to, uh, acidity, hyperacidity, warm compress will help your baby kapag meron silang hyperacidity or yung dyspepsia or yung colic, no? Another one is yung sore eyes. Kapag namaga yung kanyang mata, ang first aid dyan, kung hindi pa kayo nakakapunta sa doctor, is warm compress. I always do this to my son. Ka-, Hindi ko alam bakit la-, uh, lately, lagi nagre-red yung eyes niya. Siguro dahil lagi niya, lagi siyang nag-i-scratch siguro. Kinabukasan, nagre-red yung eye niya. I apply warm compress. And then, later, wala na. Maya-maya, wala na. Siya na nga nanghihingi ng warm compress. Mag, mag-warm compress daw siya sa mata niya. Ano po ang hindi over-the-counter drugs? Ang antibiotics. So please, mommy, pag, mag, pag magta-try kayo mag-first aid kay baby, wag na wag po kayong hihingi or bibili ng antibiotics sa pharmacy or sa drugstore. Hindi ko alam bakit may mga ibang drugstore na nagbibigay or nagdi-dispense ng antibiotics without prescription. That's bawal. Please, kami po ang magsasabi kung kailan mag-antibiotics si baby. At meron po akong vlog niyan kung kailan mag-antibiotics. So, please, uh, hanapin nyo na lang sa aking mga playlist kung kailan mag-antibiotics si baby. At nandun po lahat ng mga sample, uh, disease kung kailan mag-antibiotics si baby. So, sana po kung nakatulong po sa inyo itong vlog na to. Kung nakatulong po sa inyo to, please don't forget to like, share, and subscribe again. Thank you!